Bigyan natin ang ating mga sarili ng oras para magsaliksik ng kaalaman. Huwag natin sayangin ang ating mga oras sa mga walang kwentang bagay dahil darating ang panahon at oras na tayo ay tatanda, magkakasakit at manghihina, na magiging dahilan na mahihirapan na tayong maisagawa ang mga ibada at pagsasaliksik ng kaalaman. Ayon kay Ibn Abbas radiyallahu anhu, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samantalahin niyo ang lima bago dumating ang lima. Samantalahin ang kabataan bago dumating ang katandaan. Samantalahin ang kalusugan bago dumating ang karamdaman. Samantalahin ang kayamanan bago dumating ang kahirapan. Samantalahin niyo ang bakanteng oras bago dumating ang pagkaabala. Samantalahin niyo ang buhay bago dumating ang kamatayan.
Yung ay?
Apat.
Apat, tapos?
Dalawa.
May dalawa, tapos sin, anim, tapos may dalawa.
Anim. Dalawa. Anim.
Yung anim. Anong kaibahan yung dalawa-dalawa dyan na nakasingit?
Yung isa po, in.
Yung sa unang ano, pababa siya, yung boses.
Oo, oh, manipis lang
Tapos,
In yung isa.
siya.
i- yung sa last paakyat siya,
Manipis yung isa, yung isa naman ay
Sa on.
makapal siya.
makapal.
Ah, sige.
Try, try ko.
Try ko, try ko.
Ah, tara, tara.
Ah,
Ah, sige, muna kay kayo na una.
okay.
Ba alif sagira ba. Ya alif sagira ya. Ra alif sagira ra.
Hmm?
Ah, ra.
Parang may sarili kang ano, mundo.
Ra alif.
Do not continue if you if you know that you're a mistake. Are you correct? Are you in right?
Ah, sorry. La ra alif sagira.
Start from the very beginning.
Hmm. Ba alif sagira ba.
Ah, no one uh, correction you?
Ba, fatha, alif saghira.
Ah. Ba ba patha alif sagira ba.
Fatha.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Ayun.
Bravo, Alek, bravo, Alek.
Nauna yung alif mo kasi sa fatha.
<laughs>
Stop recording the food and start eating.
Sarap yung piaparan.
Sabi ko, i-picture ko nga.
Pasensya na sa
Sabi ko, marunong,
Tirahin mo, tirahin mo.
absent, wala dito.
misis, marunong ka ba magluto ng ganito?
Lugi sila, no? Lugi, no?
Piya, paran. Piya.
Oo. Piaparan, piaparan.
Piya, paran.
Mashallah.